Hi guys, good morning. Today is Sunday. Nagising po ako ng maaga, mga 2:30 yata. Nagising ako, bigla na lang akong nagising. Hindi ko alam. So, hindi na naman ako makatulog nito. Hindi na, nahihirapan na ako matulog. So, anyway. Ay. Anyway guys, may kukwento ko sa inyo. Today is Sunday, di ba? So, meron akong appointment. Pupunta ako sa dentist. Ayun. Ipapacheck ko yung ngipin ko. Ayan. Kailangan, gusto ko ma-fix yan. I hope so. Maayos siya. And sana kaya ng bulsa ko yung brace. Kasi yun lang. Kasi dito mahal sa Singapore. Walang ano dito. Walang mura. Last time, alam nyo ba guys? Last time nagpa-facial ako dito. Nagpa, ano, do. Eh, syempre, ang single ang lola nyo. So, syempre, yun na lang yung pinakaregalo ko sa sarili ko. Noon yun, nung 2025, ay 2021 ata. Yun, or 2022. Nagpa-facial ako. Gumastos ako ng higit 100,000. As, isang taon lang yung effective nung dual facial wash, ay facial. Ayun. And ngayon naman, itatry ko magpa-brace kung afford ko siya ha. Kasi iniisip ko, pag uwi ako ng Pilipinas, ang Pilipinas kasi pag nagpa-brace ka, 30,000. Ang problema kasi, kailangan i-adjust na every month, diba? So, hindi pa ako uuwi ng Pilipinas. Last na uwi ko is 2020 pa. 2020, ano na ngayon? 20, 20, 20, 21, 2, 23, 24. 4 years na. Kasi yung kontrata ko is until 26 pa. So, 26 is 26 pa. So, January, December matatapos ako ng next year. Matatapos ako next year ng 2025 ng December. Pero yung contract ko matatapos siya ng January. So, yun. So, balak ko kasi na hindi pa uuwi hanggat hindi sapat yung ipon ko. Kasi gusto ko maaga ako mag-retire. Mga 45 years old siguro ako magre-retire or 50 years old, ganun. Total, wala naman akong asawa. So, ituloy-tuloy ko ng pagtatrabaho dito sa Singapore. Eh, yung anak ko naman, okay naman siya. So, hindi ako nag-worry doon.
So, gagawin ko, tuloy-tuloy na lang ako magtatrabaho hanggang sa magkaedad ako ng 50 years old. Kasi, syempre, ang daming nagtatanong, ba't di na lang ako mag-asawa, ganun, ganun. Siguro hindi right time, hindi din kasi ako gumagala eh. Dito kasi sa Singapore, walang seryosong mga tao dito. Nakakatakot. At saka nahihiya ako maglakad na may kasamang lalaki. Yung, alam mo, wala kang mapagkakatiwalaang tao sa ibang bansa. Yun. Sa ibang bansa, hindi ka dapat basta-basta pumapatol kung kani-kaninong lalaki kasi hindi mo alam kung disente ba, kung ano yung klaseng tao sila, gano'n. Nakakatakot kasi hindi mo alam kung may mga asawa, gano'n. Kasi yung tita ko, <laughs> sabi niya maghanap na raw ako ng asawa dito. Paano nga ako maghahanap? Di naman ako nag-o-off. Lumalabas lang naman ako pag importante. Tulad nito, dentist. Magpapadentist ako para sa ngipin ko. Doon lang ako lalabas. Ipapacheck up ko lang siya kung kaya ng bulsa ko yung brace. Siyempre, ito. Pag sa Pilipinas, 30,000. Yun ang sabi nila, 30,000. Kaso nga lang talaga ang problema ko yung pag-adjust. Kaya itatry ko dito sa Singapore magpa, ano ng ngipin. Kung kaya ng bulsa ko ha. I hope so ma-fix pa tong ngipin ko. Kasi tingnan nyo, diba? Merong, ang tawag dito, gap. Ayun, papaayos ko siya. Ay, gusto ko pang matulog sana. Kaso parang feeling ko hindi na makatulog. Ano oras? Mag-aalas 3 na. So, magdadasal na lang ako at magbabasa ng Bible. Yun na lang ang gagawin ko. As alam niyo ba guys, ang i-update ko na lang kayo kapag na ano ko na yung ano, kapag natuloy ako na, kung na ma-afford ko lang talaga yung brace. Sana afford ko. Kasi sana afford ko siya. Ayun. So, anyway, matatapos yung kontrata ko 2025 December, kasi kailangan December. Ang bilis, no? 8 months na ako sa amo ko. Ang bilis-bilis. Ang bilis! Grabe, hindi ko ini-expect na 8 months. As next month is 9 months na ako. Mag-iisang taon na ako dito sa amo ko. Ang bilis ng... Ang bilis. Sobrang bilis. Tapos, Ayun na, nagugulat lang ako na sobrang bilis ng months, ganun. Tapos nagugulat lang ako, matanda na ako. <laughs> Tumanda, tumanda na ako sa Singapore, tumanda na ako kakatrabaho. Hindi pa ako nakapag-enjoy, guys. Sa totoo lang, God knows na never akong nag-enjoy at never din ako nag-enjoy sa pinaghihirapan ko. Kasi alam nyo, minsan may ugali kasi ako na ano na mas iniisip ko yung ibang tao. Ngayon ko lang nare-realize na kailangan ko rin mahalin yung sarili ko kasi hindi na lang ako puro bigay, hindi na lang ako puro tulong. Na-realize ko na wala palang tutulong sa akin, walang ano. Hindi masamang tumulong, oh. Yup. At saka, maganda na rin yung tutulong ka na lang sa mga kapus-palad tulad ng mga bulag, pipi, pingi, yung mga ganun tao, mga tutulungan ko na lang. Yung talagang hindi kayang mabuhay. Unlike yung mga taong buo ang mga paa is mga tamad, diba? Ay, ako. Ganito na ako ng ganun. Higap na ako ng higap, pero hindi talaga ako makatulog. At saka guys, ang taba-taba ko na. Alam nyo ba? Sabi nga ng lolo ko, magpapayat ka kasi para hindi daw maging kawawa pag tumanda ako. So anyway guys, dito ko na i-end yung vlog para meron lang din ako mai-upload. I hope na afford ko yung brace dito sa Singapore. Sana nga afford ko siya kasi ano, sabi nila mahal daw ang brace dito sa Singapore. Pero I hope so. Sana afford ko siya, guys. So anyway guys, hindi pa ako naghihilamos. Ayun. So, bye muna. Para meron lang ako mai-upload. Bye-bye and God bless. Pasensya na.